Hello guys, practice tayo ng magprito ng talong. Kaya tara, samahan ninyo ako magprito ng talong. Tuturuan ko kayo kung paano maghiwa ng talong. Let's go! Ito ang ating talong at saka may kutsilyo. Ayan, ito. Ayan, paano maghiwa, ganyan lang. Tanggalin natin, itabi natin yung tangkay niya. Ang talim ng kutsilyo ko guys. Ayan, tingnan natin kung may uod. Yan, masarap yung ulam namin ngayon.
Wow, cooking.
Talong, pritong talong. Ayan. Oh, sobrang ingay pa ng ibon. Nakikisali sa vlog. Ayan. Oh, di ba fresh ng talong? Oh, di ba? Walang ano siya, wala siyang molto. Fresh. Ito yung malaki oh, sobrang laki oh. Favorite ko. Favorite ko talong. Oh. Oh, di ba? Magprito tayo. Oh, di ba walang uod. Perfect na perfect sa ano natin, pagbili natin ng talong. Hindi sayang yung pera natin kasi wala siyang uod. You know. Perfect. Ang dami na ngayon. Oh. Oh, di ba? Ayan. Oh, ito, finished product. Oh. Ayan. Finished product. Ayan. Thank you. Maraming salamat.